Alright, at bago ko muna umpisahan ang video na to mga koys, ay isang mapagpalang araw po muna sa lahat po na nakasuporta sa channel namin ng mga kasama ko. So sa episode na to mga koys ay nagpunong po ulit yung mga kasama ko dyan. So hindi kasi makadaloy na yung tubig mga koys, kaya nagpunong po ulit at another tambak ulit dito sa may saging na yan mga koys, para tanggalin na yung tubig dito sa kabila. So dito na ito makikita mga koys, sa pagtuyo ng tubig ay may mga isda na nakukuha dyan sa area na pinagpunungan mga koys at kinuhanan ng tubig mga koys. So ating tunghayan mga koys kung ano pa yung mga nahuli nilang mga isda dito sa sapa na to mga koys.
Mga koys, update muna tayo at malapit na. Wala na. Ano na yung tuyo na yung tubig.
Abang no, kababo, di ko no.
Konti na lang oh. Tumulong din ako mga koys sa pag ano, sa paglipat ng tubig kanina. Ayun, sa konti na lang din naman yung tubig mga koys. Malalaman na natin to kung maraming laman kasi kanina may laman agad eh. Ano, konti na lang yung tubig mga koys. Buti na lang pairam si kuya. Shout out kay kuya. Pairam siya ng net mga koys para ay, kaya nga hirap kasi kami maglipat ng tubig. Ang liit ng net namin, maliit yung butas kaya nagpairam si kuya ng malaki-laki na ano nito. Yan. Malapit na ito mga koys, so tutuyo na rin oh. Kinukuha lang mga ano dito mga koys, ano kasi magubat na parte dito mga koys oh. Kaya hindi namin makita kung may mga isda. Yan. Magubat. Ay, tinatanggal na ni Koys Bugart Kirby.
Pasin muna natin mga guys kasi tatarsan kasi yung mga hito dito eh.
Oh, lapasin mo na.
So banda kasi dito mga koys ay masyadong masukal po yung ditong bandang area mga koys, kasi kaya linapas muna ni Koys Kirby yung lugar dyan. So dyan banda sa gitna mga koys yung area na yan. Baka siyempre may ano din dyan eh, baka may mga hito, dalag dyan, kasi mahaba kasi yung area na yan mga koys na pinaglalapasan po ni Koys Kirby mga koys.
A few moments later.
Mga koys, may nakuhang dalag. Oh, laki ah.
Eh. Bunso, tingin.
Gadugo giningabo abi.
Ah, dali. Ay, wala nang ulo.
May ulo pa.
<laughs> May ulo pa. May natira pa. May nakuha agad mga koys, pero malalim pa yung tubig. May mga tubig pa.
Ah, may unga. May unga. Oh, boy terte na.
Ano, nagkita na
Dita be. Ah, may patik.
Dalag mga koys ulit. Dalag, dalag. Oh, ang galing na. Putol ulo ay. Ah, putol ulo. <laughs> Dalag, dalag.
Oh, may gano, ano?
To.
Nagapisik-pisik.
Pangit ng bakal.
Tantas baboy.
3 point. Dalag mga koys, dalag. Walang ano ah. Walang hito ah. Pantat. Hito. Uy, laki. Ah, bukon. Dalag.
Ito siguro ran to no. Dapat abe. May buho ba yun di ba kayo na ta? Tagaan ta paruyo no ah. May patara. May buho patara. May buho
Dalag.
<laughs> No, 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 no.
Nilagay sa ano. Kakalaki yan tao. Laki. Oh, laki. Grabe, laki mga koys. <laughs> Kita mo naman yung mga itsura mga koys. <laughs>
Dal, dobal diyan.
Ganito kahirap mag ano mga koys. Ganito kahirap mag panong-pano ano tawag? Muha ng <laughs> ganitong gawain. Madumi at <laughs> kapagod.
Ano?
Ano ba yan? Ikaw pa lang
<laughs>
Yabong lima.
Gaboy ba? Bas. <laughs>
Ato, ay, gurami.
Ay, harap, imaw.
Ay, aron, ikaw na pre, sige pre. Sabi balde, oh, balde ti kino.
Sino sibot niya to ay? What's true?
Tutoy, be.
Wa, tapatay to isda ka na.
Kaya naalin mo ron, buyon mo.
Do, natutak.
Buyot mo, binian mo pa.
Ay, kay tunog ako.
Ala. Hikap.
<laughs> No, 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 no.
Kadiri.
Wala, malaron.
Siya mo, hirgi ako.
Aron pre, aron ka. Uy, harmat ka.
Mauna tigto tapos ko.
<laughs>
Awatan niyo ko, awatan niyo ko.
Ala.
Ito yan, mamo. Sagay ka to, pre, sagay na. To, kabir, kabir, kato, kabir. Tara na.
Kapir.
Bakit, pre, lambat, pre. Dine, dine. Bakit lang batel?
Ito no, dapat lang ako.
Bagsayan ko. <laughs>
Ako, taon.
Testing lang ko mga koys kung ano may laman to. Baka may laman pa to mga koys. Mamaya pakikita ko na lang kung ano yung mga nahuli nila o nakita nila sa pagpunong-punong nila mga koys. Ewan ko kung may laman to. Binalik ulit yung tubig doon sa kabila. Wala. <laughs> Hindi nila nakita yung ano, yung puting hito. <laughs> Yung puting hito hindi nila nakita. <laughs>
Ito sa balde ay.
Nakita?
Oo.
Puti?
Oo, balde. Balde?
Oh?
Na. Oo.
Puti gid man?
Oo, balde.
Eh?
Wala na. Wala naman. Yan ang kuha nila mga koys, oh. Hindi makita. Mga dalag. Hito. Tapos na. Hanap-hanap na.
Kita mo ito dito.
Ikaw ang tibok.
<laughs> Dami kasing mga dahon mga koys, no?
Kumot-humot kita mga gapanag-ang raw.
<laughs>
Tara, ninyo no?
Bukon mahumot.
Oh, daming ano, dahon mga koys. Wala nang tubig.
Panag-am na nakapahumot pa. Man, kanila.
Ewan ko lang kung may laman to mga koys. Mga gurami lang laman.
A few moments later.
Kita mga koys, at nakauwi na kami. Walang laman yung pinakahuling kanal. Sapa. <laughs> Kanal talaga, kanal talaga. <laughs> Sapa pala mga koys. Walang laman. So, ipapakita ko muna yung ano mga koys, yung nakuha nila na mga isda mga koys.
Tadi karacong butangan cong.
Mga koys, at ito nga yung nakuha nila dun sa ano, sa punong-punong ba? Punong-punong basta panagka kung tawagin sa amin mga koys. So, nakakapagod.
Mo tama ko ito.
Nakakapagod din kung ganong klaseng ano, paraan ng paghuli ng isda. Punong-punong.
Naman.
Bakbakan talaga kanina eh. So akala ko talaga kanina mga koys, marami talagang hito kasi kakumpisa pa lang namin, may mga hito na nadadala sa ano, sa balde. Yung pagkaubos ng tubig, ito na yung nakuha namin, oh. Yung mga dalag, mga laki. Ano? Tapos ito nga yung may puti nga talagang hito mga koys, oh. Puti. Ayun oh, puti. Masakit yun pag ano, masakit yan pag nakatinik sa'yo mga koys. Lalagnatin ka niyan. Baka putol ulo isa eh. Putol. So yun mga koys, hanggang doon na lang. Maraming salamat pala sa mga solid na sumusuporta po sa channel namin na mga kasama ko mga koys. Ayan.